Hi guys! So for today's video, magbabardagulan na naman kami ng kapatid ko. Ibang lugar version. Ito nga ang kapatid ko. Tapos, halika na dito. Huwag mo akong ginaganyan-ganyan. Baka iinis ako sa yung bata ko. Pitid pa yung short mo. Wala kami magawa. Ngayon gagawin namin, makikilaro kami sa aso. Sa aso, si Nicey. Si Nicey nga pala ang pangalan nito. Wait nga, papakita ko sa inyo. Ito naman kapatid ko na to, guys. Takot na takot dito sa mga aso. Ayun yun ang aso kasi nahabol siya. Go. Ito yung mga aso. Si, hindi ko ang pangalan niyan. Ayun na si Nicey. Hello. Mabait yan si Nicey. Tumahimik ka nga ang aso. Si Nicey. Nicey, anong pangalan mo? <laughs> Ay mo. Ayun. Hindi. Ang OA. Hindi, pabalik. Hawakan, parang ganito kasi, hawakan natin siya. Hawakan mo, tignan mo. Hawak, aray, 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 ang sakit ng tuhod ko.
Mami, mami, mami.
OA ng batang to, guys. Hawakan ko lang tong asong to. Ayaw niya pa akong hawakan ko lang. O, tignan mo, o. Takot ka? Nagre-red na siya. Ayaw mo na kami ng along dito, di Nicey. Halika dito, Nicey. Nicey! Nicey! Oh, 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 oh. Chachari cha! Chari pa ba? Chari pa ba? San, san, hananan. San, san, hananan. Hawakan lang kita. Dito na lang tayo sa kabila. Medyo matino to. Hawakan lang kita, ang OA mo. Hawakan lang kita. Hawakan lang kita. Hawakan lang kita. Hawakan lang kita. O, di wag. Ah. Ganun na ganun, akala mo. <laughs> Bakit ka nandyan? Bakit ka nandyan? O, sige. Pwede po sa Manila tayo? Doon tayo kay Nicey.
Hindi.
Doon na lang sa black. Doon tayo sa black na aso.
Hindi.
Di ko kasi alam ang pangalan ng isa. Halika.
Blum, blum.
Blum, blum. Ano?
Akas.
Sige, mag-drive ka. Go! Ano sabi mo? Blum, blum?
Budun, budun.
Alam mo ba guys, kapag nagsasabi yan ng truck, truck, sabi mo nga truck, truck.
Truck, truck.
Wak, wak. Ano? Isa pa?
Wak, wak.
Dumi pa ng bunganga mo. Ayusin ko lang. Tingnan mo talaga ng batang to. Ay, naku talaga. Ayan. Kumain kasi kami kanina guys, kaya ayan. Ayan, dumi ng bunganga niya. Kaya nag-read dyan. Ang cute niya. Ang cute mo. Ano?
Budun, budun.
Budum, budum.
Budun, budun,
Wak, wak, budum, budum. Budum, budum. Isa pa.
<laughs> Alam niyo ba guys, may kiliti to siya dyan. Pag ginanon-ganon mo, may kiliti, tatry natin. No, kala mo may takas ka sa akin. <laughs> O, di ba? Kapag napatawa mo to, sobrang saya. Tingnan mo. O, di ba? <laughs> Isa pa, one, two, three, go. <laughs> Ay, isa pa, isa pa. Uy mo naman, puro ulo lang nakikita mo. <laughs> Ganahan mo naman yung tawa mo, wag lang. <laughs> Wag ganon, one, two, three, go. Wag lang. Ginagawa mo. Ang ginagawa mo. Sasakay ako dito, ako na lang mag-drive. Sige. Ako mag-drive. Kwak, kwak. Asan ka na? Ayun naman si ano. Ayusin mo nga ang pag-upo mo. Ayan. One, two, three. Ano?
Brum, brum.
Ang galing mo. Sabi mo, broom, broom.
Oo.
Broom, broom.
Apa.
Broom, broom.
Apa.
Broom, broom. Bakit?
Apa.
Ayan o. Paano? Broom, broom. Ay, hindi ko titigil.
Unggoy ah.
Ano, unggoy? Ah, ah.
Apa.
Sino unggoy?
Eh, eh.
Ay, ay, wag mo. Paano makikita kapag naman patatawanin kita ngayon. <laughs> Isa pa, isa pa, patatawanin pa kita. Hindi mo ako mapapatawa. Ikaw ang papatawa. Tigilan mo ako. Tigilan mo ako. Umarap ka dito. Para makita ka nila. Oo, oo, oo. Umarap ka dito. Go, one, two, three, go. Yak. <laughs> Hangin, ang ganda. Oo mo. Bakit? Diyan ka lang. Tapos dito nga pala guys yung pinagkuhanan namin ng sitaw. Bubbles. Bubbles ka dyan. Dito kami kumuha ng sitaw kung naalala nyo yun. Di, kung di nyo naalala, di hindi. Oo, ikaw bata ka. Ayan, dito lang tatapos ang aking video, guys. Parang di ka nagrito dyan. Go. Punta ka na daw doon. <laughs> Sige, bye. Ano sige, bye? Sige, bye, guys.